Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po, ang episode nito ano po? Naglilinis po kami ng palayan. Oh, yan, makakasama po natin si Kuya Willie. Atin po aring tinatawag at ng ika nga medyo kuminis-kuminis na konti.
Mayaya naman yung mabait.
<laughs> Ay siya nga. Mahiya-hiya mo ba ito, ano?
Pinaghihirapan na eh. Tulog ang cutter.
Siya nga. Dapat lagi hasa, ano po? Magandang dal ito.
Hmm. Kakalooban ng magandang ani.
Ah.
Kung kakalooban ng magandang ani.
Oh. Ibig sabihin, Kuya Willie, walang kain ng daga sa paparoon.
Oh. Wala.
Wala pa, ano? Lagi din naman may aso nga.
Awangin nga lang, hindi ang aling ganar ng pistay.
Siya nga, pero sanay ka na sa sibuyas.
Ay, oo.
Nasanay na, ano?
Hmm.
Siya nga.
May tiyaga nga tayo nilaga.
<laughs> Ayan, sabi. Parang diretso ibabaw, ayan ho.
Oo. Laki po ang pagtatabay.
<laughs> Mabay awang.
Bay awang.
Yan ang pugi naman na rin pagkatapos, ano ho.
Ay, oo.
Tatamnan ko ito ng ano? Anong tawag doon? Yung tinatanim ko doon.
Kangkong.
Pandan.
Ah, pandan.
Pandan, oh.
Pag ano lang tayo.
Ha?
Pagkalanta, spray mo, tapos tamnan.
Oh. Nalaban din ang damo sa pandan. Ang pandan sa damo.
Ah, oo, oo, matibay yan.
Matibay.
Wala yung spray lang eh. <laughs>
Oh. Gara, oh. Yan, gara po. Pwede natin taniman yan. Yung gilid ito, oh. Yan. Ito mga gilid-gilid na yan. Sarap niyan taniman. Ito po, lilinisan pa natin. Tapos po yung ibang gilid, tatamnan ko ng pandan. Oh, sayang. Sayang po ba space?
Uh-huh. Tayo po na may wala pa rin grass cutter. Bayaan niyo po pagka tayo suswertihin. Oh, hindi ko lang po kayang pagsabay-sabayin ay. Ito po hindi palay, damo po ari. Ito po mga natitirang space. Oh, lakas ng ulan. Ulan na nga. Yan na po. Oh. Tatamnan ho natin ang kangkong. Tapos ito ay yung pandan. Balayan po tayo po mangunguha ng pandan na rin at ilalagay doon sa gilid ng palayan.
Ari po, oh. Dami. Yan, ang dami po natin pabinhian. Ari po, tatanim ulit tayo. Ang kapal pa naman po na rin ay, oh. Yan. Ilalagay po natin doon sa ating tinatabasan, gilid ng palayan. Yan, sama-sama po tayo. Ayun po, dito po natin na sa gilid itatanim. Dito sa gilid. Oh. Panalo. Para po parami ng parami ang ating mga ano. Yan, oh. Dito po mula dito hanggang dyan, oh. Kakatuwa po naman at gawa ng nadami po ba. Ayan po ay mga pangsahog-sahog din eh. Baka pagdating ng araw at medyo marami na tayo, baka pwede rin po ba nating maibenta? Oh. Gawa ho nanto sa totoo po dito po sa amin. Ang kumbaga marami rin kalakal, pero pag biyahero naman yung kumuha, katulad like ho nito, kumbaga isang mga tatlong dalas lang ay ubos na. Oh, marami sa panggamit, kakaunti sa pangkalakal. Kaya ho tayo dagdag lang ng dagdag. Yan, ito po. Napakasimple po nitong itanim. Oh. Yan, dito po. Hindi po naman ito makakaano at pwede pong itanim ito sa paso. Oh. Kaya hindi ho makaka-epekto yan diyan. Hmm.
Ito po yung mga space na masasayang. Kaya ho ating pinupursiging taniman po ba? Yan na po. Oh. One, two, three, four, five. Oh, ganito lang po ating ginawang pagtanim. Mas napapabor po siya sa ano? Sa ano kang tawag dun? Sa maano ang tubig, yung medyo nag babasa-basa po ba? Oh, yan. Yan na po yung ating naitanim. Tapos meron pa rin po, pa po pala tayo ditong kangkong. Yan yung ating kangkong. Tapos ari po yung nalinisan namin ni Kuya Willie. Ito po. Yan. Ah, may itsura na po. Oh. Oh, may itsura na. Ang ating ano ng palayan. Yan, oh. Maganda ho, ay medyo malinis din ay. At nakakanervous na rin nga ho sa ano, sa cobra.
Yo. Yan, hanggang dito po. Hanggang doon sa dulo. Aw. Ayos na po. Yan, paglinis po at saka pagtanim. Ayun, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.